Sa isang maliit na komunidad sa Downers Grove, nabulabog ang tahimik na bayan dahil sa pag-aresto sa high school teacher na si Christina Formella. Naakusahan siya ng sexual na pang-aabuso o kriminal na panggagahasa sa kanyang mismong estudyante na menor de edad at mabilis itong nag-viral. Sa aktwal na video na pag-aresto sa kanya, walang kaalam-alam si Christina kung bakit biglang merong dumating na mga pulis sa bahay nila. Tinatanong ang kanyang impormasyon at kailangan niyang sumama na nakaposas ang mga kamay. Alamin kung sino ang nagsuplong at bakit nadiskubre ng mga pulis ang sekreto ng guro at ng kanyang estudyante. Ipinanganak si Christina noong December 29, 1994. Lumaki sa probinsya ng Chicago sa mga magulang na si Nicholas at Miranda at sa kanyang kapatid na babae na si Lexi. Nakatapos siya sa Concordia University sa kursong Special Education at sa edad na 23 years old ay naging licensed teacher siya sa taong 2017. Naglaro siya ng soccer sa buong college years niya at doon nakilala niya ang kanyang napangasawa na si Michael Formella. Sports management major at baseball player, galing sa isang mayaman at respetadong pamilya. Meron silang pag-aari ng pagawaan na inilalahok sa pagkain or condiments at sila ang nagdi-distribute sa napakaraming restaurants. Kaya nang pumutok ang balita sa skandal na ginawa ni Christina ay mabilis itong kumalat at hindi lang pangalan niya ang nasira, pati na rin ang apelyido na dinadala niya sa kanyang asawa. Si Christina ay naakusahan ng sexual na pang-aabuso o kriminal na panggagahasa sa kanya mismong estudyante na ang edad lamang ay 15 years old noong panahon na iyon. Ito ang aktwal na video ng araw na inaresto siya ng mga pulis.
Hey, how you doing?
Hi.
Officer Guzman with Downers Grove. Do you have your license on you?
Can I?
Yeah, I'm gonna explain. I'm sure you're confused. I'll explain everything to you. You're Christina?
Yes.
Okay, Christina, do me a favor. Can you step out of the car for me? I know you're confused. I'll explain everything to you. You don't have anything on you. You can just grab whatever you need.
Whatever I need.
Yeah, whatever you need. Your phone, your purse, your phone, grab it.
Is she going somewhere? Or?
Yeah, we're going to explain everything to you guys. Go ahead and grab it. We're not going anywhere right now. Of course, yeah.
I don't understand what's going on here.
I get it. You can go and grab your things.
Can you come with me?
Yes, yes. You stay there right for right now, sir. Just stay there, but yes, you can. But come on back here.
Should I shut the car off?
Oh, yeah. Go ahead.
Legs off.
Walang idea ang mag-asawang si Christina at si Michael. Makikitang takang-taka sila kung bakit pinasasama si Christina sa police station. Sinabi ng pulis na hindi niya ito kaso, kaya kailangan na lang niyang sumama para malaman niya ang mga alegasyon sa kanya.
Okay. So I just put you in handcuffs and bring you to the police department. Just to Downers Grove.
Handcuffs?
Yes, unfortunately, yes.
I'm like willing to go with you.
I get it, yeah. Unfortunately, we have to do it that way. So do me a favor, just take this off.
Can I ask you what?
Of course, yeah. It's not, like I said, it's not my investigation. Obviously, we are here for a reason. So go ahead and turn around for me. So right now, you're just being detained, and there is a detective that needs to talk to you at the police department.
Nagsimula ang pag-iimbestiga ng mga pulis nang may lumapit na nanay sa Downers Grove Police Department. Na noong nangyari ito ay 15 years old pa lang ang teenager, na ngayon ay 17 years old na. January 2025, nasira ang cellphone ng anak, kaya ang kanyang ina ay ibinili siya ng bagong cellphone. At nang nag-sign in ito gamit ang parehong iCloud information sa bagong biling cellphone ay napakaraming text messages na nag-pop up at tuloy-tuloy pa rin na lumalabas. Nabasa niya ang message ng anak sa unknown number. "I love you so much, Mama." Nag-reply ang unknown number. "I love you so much, baby. Kahit maiksi lang ang nangyari kaninang umaga, it's so perfect." Ang reply ng teenager, "Alam ko baby, it's so perfect, napaka-perfect." Ang reply ng unknown number, "Gustong-gusto kong nakikipagtalik sa'yo." Ang sinagot ng teenager, "Alam ko baby, gustong-gusto ko rin. Ang sarap sa pakiramdam, napaka-passionate at intimate, and it's so perfect." Nai-imagine nyo ba kung kayo ang magulang at mababasa nyo sa messages na ang anak nyong teenager ay nakikipaglandian at nakikipagtalik sa mismong kanyang teacher? At hindi lang yon, noong panahon na yon ay 15 years old pa lamang ang bata at ang teacher ay 28 years old na. Kaya naman agad kinumpronta ng ina ang kanyang anak na lalaki. Sinabi ng anak na number yun ni Christina Formella, ang kanyang tutoring teacher at soccer coach. Si Christina ay kanyang soccer coach at private tutoring teacher. Na kinalaunan ay nagsimula na silang magpalitan ng text messages sa isa't isa at mabilis na nag-iba ang usapan nila sa paglalandian na pag-uusap at nangyari na nga ang isang umaga bago magsimula ang eskwelahan. Ayon sa teenager, na-develop ang feelings nila sa isa't isa ng isang umaga ng December 2023 bago magsimula ang klase. Nakipagkita siya sa teacher niya sa kanyang classroom.
Sinabing sinarado ni Christina ang pinto at automatic itong naglock. Dito, nagsimula silang maghalikan. Hinawakan niya ang maselan na parte ng katawan ni Christina at ganun din si Christina sa kanya. Nagsimula silang magtanggal ng mga damit at ginawa na nilang magtalik habang nakatayo. Sinabi rin niya na nangyari ito ng isang beses lamang dahil meron itong tutor sa kanya. Nang nakarating sila sa police station na sakay si Christina ay doon na niya nalaman ang mga paratang sa kanya. Tinanong siya ng imbestigador kung nakarelasyon niya ang teenager. Nagulat siya at itinanggi niya ito. Tinanong ng mga pulis kung pwedeng makita ang kanyang cellphone at pumayag ito. Nang binusisi nila ang kanyang cellphone ay nakita nila sa note section or diary na inaakusahan ni Christina ang teenager na niloko siya at nag-cheat sa kanya dahil meron itong bagong girlfriend. Ang nabasa nila sa diary, "Hindi ako tampo o galit sa'yo, pero nawala na ako ng interest. Sinabi ko sa'yo na mag-break tayo pagkatapos kong ikasal at pagkatapos mo ring makagraduate. Pero lagi mo na lang sinasabi na okay lang yon. Sinira mo ang relasyon natin. Sinabi ko na sa'yo na hindi dapat natin pinasok ang relasyon na to noon pa. Nagsinungaling ka at niloko mo ako. Sinabi mong okay lang ang lahat. Hindi na magiging tayo muli at hindi ako second choice. Ako ang pinakamagandang nangyari sa buhay mo kahit sa mga nagawa kong mali. Hindi ako makapaniwala na hinayaan ko ang katulad mong 16-year-old na saktan ako ng ganun na lang. At nagpromise ako sa sarili ko na hindi ko nahahayaang masaktan ako muli ng mga lalaki." Nakakagulat, di ba? Pinagseselosan niya ang girlfriend ng kanyang lover na teenager. Pero hindi niya naisip na siya ay may asawang tao. Nalaman rin ng mga pulis na bago ikasal si Christina at si Michael ay nagme-message pa rin siya sa teenager. Ito pa ang nabasa nila sa section ng forms note o diary ni Christina. Alam kong babalik rin sa akin ang teenager. Hindi magtatagal at maayos rin namin ang lahat. Sa ngayon, mamumuhay ako ng masaya. Nalaman kong hindi talaga siya yung tao na inakala ko noon. Alam kong mas nakakataas pa rin ako sa kanya. Dagdag pa rito, nabasa ng mga investigador na sinabi rin niya sa teenager na nagpaplano siyang iwanan si Michael at dahil napakayaman ng pamilya nito ay makukuha niya ang millions of dollars sa divorce at pwede na silang magsama. Ang continuation ni Christina sa section ng forms note niya. Alam kong magkakaayos rin kami at magkakaroon ng magandang closure at nang makamove on sa healthy way. Magiging parte siya ng buhay ko habang buhay at ganun rin siya kahit meron na kaming kanya-kanyang buhay.
Nang tinanong ng mga pulis si Christina sa mga nabasa nila sa kanyang cellphone, ay sinabi nitong pantanggal lamang ito ng stress at fictional stories ang mga ginagawa niya. Sinabi pa niya na ang teenager ang may pakana sa mga text messages na nakita nila sa kanyang cellphone para i-blackmail siya dahil siya ay maganda at madami nagkakagusto sa kanya. Madami rin ang gustong sumira sa kanya. Matagal na rin niyang stalker ang teenager at alam rin ito ng kanyang asawa. Pero nang tanungin si Michael ng mga pulis ay wala siyang alam dito. Ang alam niya lang ay ang teenager ay isang soccer player. Kinwestiyon rin nila si Christina dahil kung merong nangyayaring inappropriate behavior ang estudyante o hindi tamang pag-uugali ay dapat niya itong i-report sa school administrators o sa magulang ng bata. Pero wala rin silang report na natanggap. Ito ang kanyang reaksyon pagkatapos siyang kausapin ng mga pulis at nalaman ang mga paratang sa kanya.
I'm just gonna put your seatbelt on you, all right? Lester, are you able to reach it down there? Sure, you don't want a tissue or something?
I feel like I'm gonna throw up.
You want a bag?
Yes, please.
All right. Shana, can you grab like a bag out of there? Hey, can you get like
Diretso siya sa kulungan habang nagiintay ng kanyang trial.
this bag like laying around those boxes? I figure it's something better than nothing. Or here, if you stay with her, I'll go grab it.
Humahagulgol siya sa iyak dahil sa patong-patong na mga kasong haharapin niya, lalo na sa panggagahasa ng menor de edad.
Just kind of put it on the floor here, all right?
Okay.
Do you Paper towels in the door here if needed, all right?
Okay, thank you.
Naalarma naman ang mga magulang sa school na pinagtatrabahuhan ni Christina, pati na rin ang mga board member ng eskwelahan. Kaya naman binago nila at pinaghigpitan ang policy. Kailangan i-supervise ang tutoring lesson, paghihigpit sa komunikasyon sa pagitan ng guro at estudyante, at bagong mga pamamaraan ng screening procedures ng pagtuturo. Mabilis kumalat ang balita at nag-viral agad ito, lalo na sa social media, sa YouTube, TikTok, Facebook at Reddit. Katulad na lamang ng video na ito, ang vlogger na si Abby Blabby, kinunan niya ng video si Christina at si Michael habang papunta sa court hearing.
Michael, were you aware of those 52 new charges? How do you feel? How do you feel knowing she was sneaking this child into your home and hiding any evidence? And hiding any evidence of you being there so she could RAPE him?
Anything you want to say, every story has two sides.
Why would you
Sinabing bakit mo pa rin sinusuportahan si Christina pagkatapos ng lahat ng kanyang panloloko at pati na rin ang mga iba pang alegasyon.
And then be with this child after he graduated high school? And you're still going to be here to support her and hold her hand? Christina, why did you tell the child that if he couldn't get you pregnant, you would get a sperm donor? Because it was him or nobody. While you're married.
Nagsisimula pa lamang ang pag-iimbestiga ng mga pulis dahil sa palitan na text messages ni Christina at ng kanyang teenager, nalaman nila na kahit sa bahay ni Christina ay nagtatalik ang dalawa habang wala si Michael doon. May pangyayari pa nga na biglang bumalik si Michael ng bahay at nag-message siya sa teenager na wag munang pumasok sa loob at intayin makaalis ang asawa. Dagdag pa rito ay merong kapitbahay na nakakita na ang teenager ay nasa likod ng bahay at patagong pumapasok. Nalaman rin nilang hindi lang isang beses sila nagtalik kundi napakaraming pagkakataon. 45 times sa eskwelahan at 5 times sa bahay ni Christina. May 20, 2025, si Christina ay merong 52 charges na haharapin, katulad na lang ng aggravated criminal sexual assault, multiple counts of aggravated criminal sexual abuse, indecent solicitation of child, 6 counts of grooming.
Nakapag-bail naman si Christina at nakalaya sa kulungan pero meron siyang restrictions na kailangan sundin. Bawal siyang makipag-usap sa kanyang biktima, bawal siyang pumunta sa school sa kanyang pinagtrabahuhan, at naka-GPS monitor siya at bawal siyang lumabas ng bansa. Nag-resign si Christina sa pagka-teacher at sinurrender ang kanyang teaching license dahil hindi na niya mababago ang mga nangyaring kahihiyan. Sobrang sira na ang kanyang pangalan at reputasyon at dahil napakatindi rin ng mga ebidensya laban sa kanya, lalo na ang mga palitang text messages nila ng teenager na umabot ng 2 taon simula January 2023 hanggang sa makipag-break ang teenager sa kanya ng September 2024. Nakakapanghinayang ang ginawang pagkakamali ni Christina dahil kung tutuusin ay perfect ang kanyang buhay. Siya ay matalino, maganda at talented na tao. May gwapo at mayamang asawa at hindi lang yun, madami nagtatanong na bakit sa lahat ng ginawang panloloko ni Christina ay nakasuporta pa rin si Michael sa kanya at hindi siya iniwan sa lahat ng pagtataksil at kahihiyang binigay sa kanya at sa kanilang buong pamilya. Sinayang ni Christina ang mga taong nagtiwala sa kanya at lalong hindi na rin siya makakabalik sa pagkaguro na pinaghirapan niya. Tuloy-tuloy pa rin ang hearing at kasong haharapin niya at kung mapapatunayan na guilty siya ay mapaparusahan siya ng 60 years na pagkakabilanggo o higit pa. Ang tanong ng lahat, karapat-dapat pa bang mahalin pa rin ni Michael ang kanyang asawa o awa na lang ang natitira niyang pagmamahal kay Christina?